Tayo ay mamimitas ng saluyot. Pang-ulam natin. Magluluto tayo ng dinengdeng, o, di ba? Pag may tanim, may pagkukunan ng uulamin. Instant sa paligid natin. Ayan o, mga saluyot sa ating paligid. Yung mga katulad na ito, bunga-bunga niyan. Matutuyo. Sasabog sa baba. Tapos, pag tag-ulan, mamumunga, ay matutubo ulit. Kusa. Ito ay mga kusang tanim. Kusang tubo pala. Kusang tumubo sa ating paligid. Ayan. Hindi na kailangan bumili. Instant. May ulam na tayo. Ayan. Ayan. Thank you for watching. Oh. Saluyot. Tara, luto tayo.